Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nabasa ng aming source sa Net25 ang paliwanag ni Anjo Yllana tungkol sa pagkakatanggal sa kanya sa programang Happy Times. Nagtataka raw ang komedyante kung bakit siya ang tsinugi sa show. Gayong nagsumbong lang naman daw siya na may nagiinuman sa lock-in taping ng Happy Times na kinukunan sa Philippine Arena. Sa online news daw nabasa ng aming source ang panig ni Anjo na nagsabing nakita nga niyang may inumang nangyari na mga hindi INC ito. Ang pahayag daw ni Anjo, "Nagsumbong ako sa management na pakicheck naman. Kasi hindi ko gusto yung mga nangyayari. May inuman dito. Mga hindi INC. Ang request ko lang naman ay tingnan lang." Hindi raw nahuling nagiinuman pero may nakita raw talagang alak sa location. Paliwanag ng aming source, wala talagang inuman. May baon lang si Boobsie. Yung PA kasi ni Anjo kay Boobsie naka-room. Sinabi kay Anjo. Tapos nakikain si Anjo kay Boobsie. So nakita niya sa ref na may alak pero di nila iniinom. Paano nga magiinuman eh? First night pa lang yun ng taping. Tapos sabi niya non-INC. Di niya alam na INC si Boobsie? Sa pagbanggit ni Anjo ng pangalan ni Boobsie ay tiyak na pag-e-explainan siya. Pero marami namang magpapatunay na walang inuman doon. Kainan lang lahat, kita mo nga pati sila ng PA niya nakikain din. Sabi ng source. Dagdag pa niya, kung may inuman talaga, sana kinunan niya ng picture para may ebidensya siya. Si Anjo at Boobsie ay kapwa miyembro ng INC ni Mr. Manalo. Anong masasabi mo sa balitang ito?